Saan siya? Hello, Dailin. Kasama na kita sa vlog ko. <laughs> Ay, mga ano, classmate. Ang dami natin ngayon. Grabe, ang dami, oh. Uy, Dailin, magtumingin ka nga sa camera. <laughs> Hi, Jen. Jen, tumingin ka nga dito. <laughs> Uy, nagpa-vlog ako, nagmumura ka. <laughs> Ayan, ang dami na namin. Ayan, flex ko lang po yung aking naging uh, medal, most improved. Ayan, sa hinahawakan po namin uh, pwesto dito sa Walter Mart. Tapos, syempre, may cash yan. Thank you sa boss namin, Ma'am Ann. At syempre sa aming L M M, L M M kay Ma'am Rogeline Cruz. Ayan, thank you so much po. Ayan, good afternoon guys. Syempre dahil nagka-award tayo, kakain naman tayo ng masarap. Ayan, happy lunch time po. La- lunch time for everyone.
Deserve.
Ayan, deserve po niyang pakainin ko siya kasi masipag ko po siyang kasama. Siya po yung aking crew, nakapangalan ko din. Buti na lang hindi ko naging kaapelyedo. So ito guys, kakain kami ng K F C. Yahoo! Ayan, K F C. Deserve namin to kasi nakakuha kami ng biyaya dahil sa aming pinagpaguran. Well, hindi na puno yung coke. Ayan. Coke. Kain tayo. Ngayon pa lang kami magla-lunch.
Brunch na to, breakfast and lunch.
Oo, ano na to? All in one. Lunch, breakfast, at dinner na din. <laughs> Kasi ito na po yung kain ko hanggang mamayang gabi. Hmm. Masarap pa rin in fairness ang sauce nila. Oh, sabi ko sa'yo, di ba parang nag-ano ka lang sa McDo? Hi, She. Congrats, She. Congrats sa atin. Top two.
Ayan, ang sarap pala magka-award. Thank you, Ma'am Rogeline, sa pagsusungit. Love you. <laughs> Ayan, ma'am, ah, kami muna kakain, ma'am, ha. Mamaya na yung pangmerienda mo. Hindi pa ako sinisindan eh. Ayan, thank you sa panibagong biyaya. Thank you, Lord. Mm. Sarap. Yan, mga anak. Antayin nyo lang ha, may pangmerienda din kayo. Si Tita Shea muna ang pinagmerienda ko kasi siya yung katulong ko dito para maging maging takto kami.
Malapit.
Anong malapit, malayo ka din. So yung back na huwag nilang pansinin.